Marso onse, alas sais ng umaga. Muli, nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing mayor, Doktor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Ah, Mayor, anihan na po eh. Ah, kamusta po ba palay niyo?
Oo.
Ah, palayan ninyo? Umani na kayo?
Hindi pa, maganda na yung palay ko ngayon. Dinalaw nga namin isang araw eh. Okay naman.
Opo.
Okay naman.
Pero ang ikinalu...
Parang ano eh, Ka Diego eh, parang sa sabi ng nagbabantay doon, um, sa March twenty-five pa.
Ang uh, kayo aani.
Oo, sa March twenty-five, oo.
Opo. Uh, Mayor, ang ikinalulungkot po ng ating mga magsasaka, lalo na po yung mga nakaani na, eh, ito pong napakababang presyo ng palay. Umaabot lamang sa sixteen pesos eh. Uh, ano po ang masasabi ninyo rito?
Ah, nakakaawa na yung magsasaka.
Mm-hmm.
Naawa ko sa kanila. Mahal ang, ang, ang gamit, gamit sa, para sa pagsasaka, mahal yung pagtatanim, mahal lahat ang mga pataba, mahal lahat.
Mm-hmm.
Lahat mahal. Kaya lang nakakaawa sila kasi masyadong mababa ang presyo ng ating palay.
Mm-hmm.
Ah, hindi naman natin ito pwedeng i-blame sa mga local traders.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Minsan apektado rin yung local traders eh.
Mm-hmm.
Bibili nila ng sixty ngayon.
Mm-hmm.
Di ibibilad nila.
Mm-hmm.
Pagkatapos, pagka ibi, ibebenta naman nila sa millers, sa intercity, biglang babagsak ang presyo, lugi rin sila.
Opo.
Kaya ang dapat natin kausapin dito, sa totoo lang, itong mga millers, itong uh, mga trade, itong mga cartel sa Bulacan, sa Bulacan, sa San Jose, kung saan man yung mga millers na yan, na sana yung presyo, eh, wag ganun kababa.
Miles po. Oh. Mm-hmm. Opo.
Bakit nung unang anihan, yung unang nag-ani, twenty-one, o, di ba, nineteen.
Opo. Opo. Mm.
Ano, ano ang pagkakaiba nung unang, uh, nung mga naunang umani sa umaani ngayon, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano pagkakaiba? Parehong palay naman yan.
Opo.
Di ba? Parehong binibigas naman nila. Di ba?
Opo.
Uh, ang, ang kwan ko lang kasi dyan, yung supply and demand, ang tinatawag supply and demand, na kung saan pagka marami ang ang supply, bumababa ang presyo. Kaya lang sana wag ganun. Wag sana ganun, di ba?
Mm-hmm. Opo. So, ano po ang uh, mungkahi ninyo na uh, presyo kung sakasakali para makabawi itong mga magsasaka natin?
Uh, hindi kasi natin kontrolado yung presyo ng palay.
Mm-hmm.
Yan ay, yan ay talagang problema na ng Pilipinas mula pa nung meron palay, di ba?
Mm-hmm.
Ang sa akin lang sana dyan, uh, Kung talagang kaya niyang bilhin ng miller ng kunwari ay twenty or twenty-one, gano'n na lang basta. Kahit marami ang palay, maraming nagsaani, dapat twenty na rin.
Mm. Mm.
Kasi isipin mo ha, an ano ba, ayun nga sinasabi ko kanina, ay bibigasin din naman to eh.
Mm. Mm.
Mauubos din naman ito eh.
Mm.
Ah, di ba? At uh, ito naman ay tulong na lang sana nila sa ating mga magsasaka, di ba?
Mm.
At uh, minsan nga may nakausap ako eh. Nung kinuwenta eh, lugi pa eh.
Lugi.
Lugi pa, lugi pa.
Mhm.
Oo.
Eh.
Ah, gagawa tayo ng sulat siguro.
Mhm.
Gagawa tayo ng uh, uh, request sa ating uh, N F A o sa sino mga mga mambabatas na gawa ng paraan na. Panahon na siguro.
Opo.
Nagawa ng paraan na ng batas na ang presyo ng palay ay talagang naka nakapiksa, talagang alam natin na hindi naman kawawa yung ating magsasaka.
O yung o merong tinatawag na floor price.
Pri- price ceiling.
O hindi na bababa pa.
Oo, mga ganun sana.
Opo.
Oo.
Na presyo na hindi na bababa pa.
Oo, ganun sana.
O. Mm.
Para hindi naman sila kawawa.
Ayan. Sige po, mensahe po ninyo sa ating mga magsasaka.
Mga kababayan kong magsasaka dito sa ating bayan, alam ko po napakahirap maging magsasaka. Napakahirap maglinang ng lupa. Pero diyan po tayo nabubuhay at uh, ang Guimba po ay, ang Guimba, lalo na ang buong Nueva Ecija ay rice producing uh, uh, province ng buong Pilipinas. Uh, alam ko yung hirap, pero darating din ang ginhawa. Alam ng Panginoon kung sino ang tutulungan pagdating ng tamang panahon. At may nakalaan para sa bawat isa sa atin. Mga kapwa ko magsasaka, magsama-sama tayo para maging maganda at masaya ang ating pamumuhay. At lagi po tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.